Yo, yo, yo mga katombi! Welcome sa aking vlog. For today vlog ay isi-share ko lang sa inyo ang aming ginagawa ngayong araw na ito. So, bali nga ho may dadalaw sa akin at syempre, ayan na nga ho si Bebe at ako'y tinutulungan niya mag-prepare. So, bali ho, for today ay tayo ay magluluto ng pang-ulam na kinetchupan, and of course, ipapakita ko muna sa inyo itong ginawa <laughs> niya. Ay binigyan niya pala ko ng melon. I love you Bebe daw, sabi niya. And syempre may mga orange na tayo. Bumili ako sa palengke. At yan na nga ho ang niluluto natin. Iyan po ang tinatawag sa amin ay kinetchupang manok sa Batangas. Yan ho ay natutunan ko lang sa aking ama. So makikita naman ho ninyo at mapapansin naman ninyo na hilaw pa ho ang ating niluluto. Syempre bago pa nga lang pinapakuluan ko pa ho yan. At yan ho ipapakuluan ko pa ng isa hanggang dalawang oras para mas malinamnam ang ating nilulutong pang-ulam. At syempre nagpakulo na nga ako ng manok. Yan ho ay puro laman at gagamitin natin yan sa pansit bihon. Dahil ako ho ay magluluto naman ng pansit. Ganyan ako tumanggap ng visitors dito sa bahay. At ayun na nga, naglinis muna kami ng bahay. Si, ay hindi pala si Bebe at ako nga pala yung chef. Alam nyo ba ngayon, eh, medyo nalakas-lakas na ako. Thank you Lord. At syempre tayo ho ay nakakapagluto na. O ngayon ho napapagsilbihan ko ng mga visitors. Ano ho? At ari na nga ho, makalipas ang ilang minuto ay naluto na ang ating pansit bihon. Simple ho iyan. Ako ho, eh, yan ho talaga ang aking specialty eh, yung pagluluto ng pansit bihon. Yan. Yan ho ay isa sa mga gustong gusto ko. At yan ho ay masarap. At napaka-easy lang gawin. At ari na nga ho, naluto na rin ho ang pang-ulam na aking sinasabing kinetchupan. Sobrang sarap din ho ano. So, enjoy watching!
Inyo, may dala pa sa akin. Parang, nang ganin dami dala mga prutas. Ilang Diyos ko po, ang haba na rin.
Ayan nga, para
Ay, hindi, ina, hindi naman ako mahilig sa talong. Ay, talong saging. Ang haba. Mani ang gusto.
pang-test
Ina, pit naman ang mga are. Nag-abala pa.
Abot hanggang
Diyos ko po.
Minsan na lang makapag.
Katawa kayo, may visitors ako from the farm. Ang gaganda. Ay, ang ganda mo, Shaira.
Nag-harvest pa.
Yan, yan. Yan si, ano.
Baka lumabas tayo sa ring.
Kaya nga, lalabas kayo sa video.